Eto mga kamulat, panoorin nyo hanggang sa huli. Tapusin mo yung video. Mga eighty eighty pala kayo. Kaya kinausap ni B B M ang mga malalaking negosyante para mag-invest sila sa bansa at para lumikha ng maraming trabaho. Oo, may punto ka doon, brother, pero tanungin kita. Based doon sa nakita mo na video ni Eli Manggagawa, Kamanggagawa, binanggit niya doon yung lahat ng mga oligarch, negosyante na malakas ang impluwensya sa gobyerno, malakas ang impluwensya doon sa administrasyon. Alam mo, hindi ibig sabihin na nakikipag-usap, nakikipag-partner ka sa mga oligarch, eh makakabuti na yon sa bayan. Makakabuti yon sa mga politiko at mga mayayaman oligarchs. Bakit? Kasi malaya na silang abusuhin ang bayan, abusuhin ng tao. Paano nangyari yon, mga kaibigan? Alam mo ba na yung partnership ng mga yan, partnership ng oligarch sa kanang government ngayon, nagtulungan sila para abusuhin ang taong bayan sa papanong paraan. Diyan na yon. Kaya nga hindi mo napansin, kaliwat kanan ang pagbubuwis ngayon, kaliwat kanan ang pagtatax ngayon. Dahil yan sa sabwatan nila. Dahil yan sa partnership nila. Yun ang ibig sabihin nun. Sa China, mga kaibigan, walang impluwensya ang mga oligarko at bilyonaryo dahil hindi mo pwedeng impluwensya ng gobyerno. Sino mang, sino man, sino man politiko o oligarchs or bilyonaryo ang mapatunayan na inaabuso ang gobyerno at ang taong bayan sa China ay binibitay. Binibitay. Wala silang pinipili, bilyonaryo man o high-ranking official. Ganon katindi sa China, mga kaibigan. Hindi pwedeng mas malakas ang mga negosyante, mga oligarchs, mga bilyonaryo sa mismong gobyerno at taong bayan. Ang mga oligarchs, ang mga bilyonaryo ay nagsisilbi sa gobyerno at sa taong bayan. Yun ang pagkakaiba sa bayan natin sa China. Dahil sa bayan natin, ang mga oligarch ang kumukontrol sa gobyerno, ang mga bilyonaryo ang kumukontrol sa mga politiko, at ang mga politiko ang gumagatas sa mga Pilipino, sa mamamayan. Tanungin kita, sabi mo nagkaroon lang ng partnership ang gobyerno ning, ng administrasyon ngayon at ang mga mayayamang oligarch, mga bilyonaryo. Ang tanong, sino ang nakinabang? Nakinabang ka ba? Nakinabang ba ang masang Pilipino? Tumaas ba ang sweldo nyo? Tumaas ba ang kita nyo? Umunlad ba kayo? Bumaba ba ang bilihin?
Sino ba ang umunlad sa partnership na yan? Yang partnership ng gobyerno at saka ng mga oligarch. Sino ang umunlad? Kayo ba, mamamayang Pilipino? Tayo ba, mamamayang Pilipino? Ang umunlad dyan, mga politiko at mga oligarkong mayayaman lang. Kaya habang sila yumayaman, ang mga Pilipino ay lalong nalulugmok, lalong nagiging alipin, lalong ginagatasan. Mahirap na nga, bubuwisan mo pa, tapos hahabaan mo pa yung oras ng pagtatrabaho, papahirapan mo pa, ba, hindi mo pa aayusin yung mga draining system, mga flooding system, pagdating ng baha, eh pahihirapan mo pa yung mamamayang Pilipino. Yung flood control, saan na napunta, wala na nangyari, ang laki ng gastos sa flood control, tapos hindi naman nararamdaman ng taong bayan. Paano, paano na, mga kaibigan? Yan yun. Kaya alamin nyo kung sino ang punot dulo ng lahat ng problema ng bayan natin. Yang mga oligarko. Kaya ka naghihirap, kaya ka nagka, kaya ka nagkakaganyan, kaya lugmok ang bayan mo dahil inaabuso, ginagahasa na ng mga bilyonaryo oligarko ang gobyerno at ang bayan mo, pati ang mga kababayan mo. Magising na tayo, mga kaibigan. Yan ang rason kung bakit ayaw ng mga oligarko at bilyonaryo kay Duterte. Dahil hindi nila kayang i-blackmail, hindi nila kayang diktahan, hindi nila kayang kontrolin si Duterte dahil nung panahon ni Duterte, pumapalag, umaalma. Naalala niyo yung water concessionaire? Ang gusto ng mga water concessionaire, ipasa sa gobyerno at sa taong bayan yung gastos nila. Ipapasa nila yung gastos nila sa atin. Anong ginawa ni Duterte? Pumayag ba si Duterte? Hindi. Pinaglaban ka ni Duterte. Kung hindi ginawa ni Duterte yon, nilamon ka na ng mga, ng mga oligarch na yan. Ginatasan ka na naman, gaya ng paggagatas nila sa atin ngayon sa mga buwis. Panahon ng administrasyon ngayon, ang social media, ang mga uh, e-commerce platform, ang mga digital goods, may buwis na rin. Panahon nila, dahil lahat binubuwisan nila, lahat ginagatasan nila. At ikaw ang ginagatasan nila. Yung taripa ni Donald Trump, wala silang nagawa. Hindi man lang nila napababa. Imagine, kaalyado mo ang mga Western imperialist na yan, yung Amerika na yan, meron silang rent-free dito sa bayan natin na mga military bases. Tapos ikaw, papatawan niya ng nineteen percent, twenty percent supposedly nabawasan ng one percent. Saan ka nakakita nun, mga kaibigan? Grabe-grabe na yung pang-aabuso, pang-aalipin sa mga Pilipino. Matindi na po ang pang, pang, panggigipit, pang, uh, pangmamaliit, pang-aabuso, panggagatas at pangloloko nila sa mga ba, sa mga mamamayang Pilipino. Magising na po tayo lahat. Link in my bio.